Hello mga loves! Welcome back to another vlog. Welcome back to my YouTube channel. Ang lakas ng ano mga loves, ang lakas ng music ng Walmart. Baka makopyright tayo. So for today's video, andito nga tayo sa Walmart mga loves kasi after ng vacation natin is wala na kaming pagkain. Nag-grocery naman yung asawa ko mga loves, pero alam niyo naman yung mga pinagbibili niya is kulang-kulang. So <laughs> etong binili ko mga loves, yung mga additional lang dun sa pinamili ng asawa ko. So ngayon, pasensya na sa itsura ko kasi kalalabas lang natin ng work mga loves. <laughs> Alam nyo naman. So natapos na ang ating 4 days, 4 nights na work and then off lang tayo ng 2 days and back for 3. So let's start! Start tayo dito sa mga apples mga loves. Sobrang dami oh. <laughs> Ayan, so maghanap tayo ng apple. Yan mga loves, oh, apple. So meron tayong 5. Ayan. Sa cart natin. Tignan nyo mga loves, meron silang cranberries. Parang first time ko nakakita ng cranberries sa Walmart mga loves. How much is this? 5.76. So try ko nga ito mga loves. Kasi cranberries is good for ano, pag low carb mga loves. Kuha tayo nito. Cranberries. Tapos, kuha rin tayo ng strawberries mga loves. Ayan. Mga berries, berries, except for the apple. Kuha rin tayo ng plums mga loves. Hindi ito maganda for ano, for low carb. Pero masarap kasi ito mga <laughs> loves. Gusto ko siya. Saka gusto rin siya ng asawa. So kuha ako ng plastic. So ayan, kuha tayo ng plums. Pili-pili ulit tayo mga loves. Ayan, mukhang maganda. This one, no. Ito, maganda mga loves. And this one. Isa pa. Ito, maganda. Ay, parang ano na. Tag dito. Mahinog na hinog na mga loves. Yan. So, okay. Okay na yan mga loves. Lagyan natin sa ating cart. Yan. Then, bibili ako nito mga loves. Baby cut carrots. Yan. Kasi, ang gagawin natin to is kakainin lang natin siya ng ganyan mga loves. Good for low carb. Yan.
And bili rin tayo ng celery kasi gagawa ko ng vegetable soup, beef vegetable soup mga loves. So, tayong celery na ganyan. And then, celery na ito mga loves. Yung ano lang siya. Ay, wag na. Parang mas makakamura ko pag ganito. <laughs> So, ito na lang mga loves. Dalawang celery. Yarn. Hinanap ko yung snow peas. Wala silang snow. Ah, ito pala. Sugar snap. Snow peas. <laughs> Snap peas pala mga loves. Ayarn. Parang hindi na fresh yung isa. Ito na lang. Bilhin natin mga loves. Kailangan ko rin ng green beans. Parang ang mahal naman itong green beans na to. 5.98. And then, kukuha ko na ito mga loves. Guacamole. Yung maliit, maliliit lang siya mga loves. 4, 5.43. Ayan. Para siyang, ano bang Tagalog ng ano, guacamole. Basta avocado mga loves. <laughs> Ayan, ang ating guacamole. And then, ito naman yung ating snap peas. Ito pala yung celery sticks na hinahanap ko mga loves. Mas ano pala to. Mas marami siya. So, ito na lang. Kukuha rin ako niyan kasi pang diet din natin yan mga loves. <laughs> So, ang dami ko ng celery, oh. <laughs> Then, meron akong frozen broccoli. So, yun na lang yung gagamitin ko mga loves. Bakit walang cabbage? Yun ang pinunta ko dito ngayon. Di pa nila na ilalagay yata. Dito naman tayo sa mga isda-isda mga loves. So, pinag-iisipan ko kung kukuhanin ko na itong malaki. Kaso hindi siya mukhang fresh mga loves. O, tignan nyo to. 28. Tapos ito naman is $10. So, parang ang tagal na nila dito, no? <laughs> Ito lang yung mukhang mapink-pink siya mga loves. Siguro kasi ibang klase siyang salmon. Nakalagay Alaska salmon. So, I think ito na lang yung kukuhanin natin mga loves. Kasi pas maganda yung ano nyo. Parang mas mukhang fresh siya, di ba? So, ito na lang. Kahit medyo pricey mga loves. Yarn. Tapos, kuha ko nitong beef mga loves. Beef. Panglagay natin ng ano, panglagay natin siya sa, tawag dito, sa ating beef vegetables. Ayan. Tapos, kukuhanin ko rin to mga loves. Back ribs, pang ano, pang ilalaga ko to mga loves. Nilagang baboy. Ay, baboy. <laughs> Nilagang baka. Ayan. Kasi masarap masabaw ngayon kasi malamig na dito mga loves. Ayan. Pang adobo mga loves. Meron tayong tawag dito. Atay. Ay, hindi pala to atay. Ano mga tawag dito mga loves? <laughs> Nakalimutan na inyong lola. Mga ayon, chicken gizzards. Ano nga Tagalog? <laughs> Mga atay at balon-balunan. Balon-balunan yata yung mga loves. Pasensya na dahil kalalabas lang <laughs> ng duty mga loves. Kaya ang utak ng lola nyo ay hindi na gumagana. <laughs> Ayan. So, ito atay to mga loves. And also, Parang hindi matataba yung mga ano ngayon mga loves. Yung paa ng manok. Gusto ko yung matataba eh. Kaso parang may mga ano sila, may mga kurikong. Ayan. <laughs> Kurikong. Parang sawa <laughs> ng ano, kurikong. Eto mukhang isa lang yung may kurikong mga loves. <laughs> Ayan, kuha tayo nito. Yarn. And kuha tayo ng chicken breast mga loves. Wow. Parang ano na, siguro na ano siya. 15 na lang, $12. Ito. Yarn. Dito naman tayo sa bacon mga loves. So, kailangan natin ng thick, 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 yung makapal na bacon. Ito, thick ka. Ano ba yung binili ko nung the last time? Nagustuhan ko yun mga loves eh. Hindi, yung, ito yata yun mga loves. Hindi ko alam kung ito nga ba yun. Basta ito. Mas mura. <laughs> Not sure kung ito ba. Parang ano, Walmart brand yata yung binili ko ng mga loves eh. Parang mas mura yata yung Walmart brand. Dito yata yung mga loves. Smoked bacon. Ito yata yun. Thick cut ba to? 1 pound. Parang ito nga yata yung mga loves. Hindi. Ito thick slice. This one. Yan. Thick slice bacon. 1 pound. Ito na yun mga loves. Dito naman tayo mga loves. Kukuha tayo ng Greek yogurt. Ay, meron. Bago to mga loves. Cherry. Try ko nga to. Ito yung normally kinukuha ko mga loves eh. Strawberry banana. Kasi masarap siya. Kaso baka hindi masarap tong cherry. Sige na nga. <laughs> Try lang naman natin mga loves. Pag di nagustuhan. Ay, meron silang strawberry cheesecake! Ngayon ko lang nakita yan mga loves. So, wag na yung cherry. Kuha na natin tong banana. Isa lang kaya ng aking kamay mga loves. <laughs> And then, kuhanin natin yung ito, strawberry cheesecake. Uy, 12 grams of protein and 18 calories. Not bad. So, yan mga loves. And kuha tayo ng cottage cheese. Cottage cheese, mga loves. This one. Cottage cheese for my husband. Yarn. And bibili tayo nito mga loves. Diced tomatoes and green chilies. Ayan, hindi ko alam kung mapagkakasya natin dito. Lagay ko muna, ayan, dito. Ayan, para may space tayo for ano, for cans. So, kuha kang tatlo mga loves. And then I need, kailangan ko ng ano mga loves, diced tomatoes. Tapos, kukuha ko ng Tajín hot sauce mga loves. Ayan. Wala silang maliit nito.
Kasi naalala nyo yung tahi na binili ko, yung parang ano siya, hindi siya yung sauce mga loves. Etong isa, ayan, masarap siya mga loves. So, ito, kuha rin tayo nito mga loves. And this is not good for me. Wow! <laughs> English! Pero kukuha tayo nito mga loves. Minsan, paminsan-minsan nagaganito ako. Pag wala na ako talagang maisip na kakainin, nag-cheat ako mga loves. So, dala-dalawa lang para di tayo masyadong matempt. Para siyang kalasa ng Lucky Me sa Pilipinas mga loves. Ito, ramen noodles, chicken flavor. So, meron tayong pork, tapos beef, and kuha tayo ng chicken. Ayan. So, meron din silang ganito mga loves, oh. Ayan. Ganyan. Parang, ano, cup noodles. Ganun. So, ito na. Bibili tayo ng favorite na chicken and sausage gumbo. Ayan. Favorite yan ng asawa ko mga loves. All-time favorite. Ayan. Then, dalawa pa mga loves. One more. And last one. Ayan. Nakita ko to mga loves, clam chowder. So, hindi pa namin na-try to kaya isusubukan ko mga loves. Dalawa lang kukuhanin ko, isa sa akin at saka isa para sa aking Diyosawa. Masarap kasi ang clam chowder mga loves. Mga loves, bibili ako nito. Nakita ko siya. Nakita na ko. <laughs> So, parang sa atin, Knorr cubes. Dito mga loves, meron silang beef cubes and chicken cubes. So, first time ko lang nakita to sa Walmart mga loves. Para sa chocolate. O, tignan nyo naman, napaka-cute. Tapos, ito naman chicken is ganyan. So, bili tayo mga loves, tag-isa, isang chicken and isang beef. Ayan, pag mag, ano tayo mga soup-soup, yan. Alam nyo mga loves, ang pinunta ko dito ay cabbage. Kaso, wala silang cabbage. <laughs> Nakakaano. Sabi ko, bakit wala kayong cabbage? So, wala daw silang cabbage. Kaya, paano natin iluluto yung beef noodle soup? Tapos, ang next ko naman sana iluluto, balak ko magluto ng sopas. Wala din naman, kailangan din natin ng cabbage. So, bahala na, baka mag-stop kami ng Dollar General para bumili ng, ano, ng cabbage. So, kuha tayo ng stewed tomatoes. Dalawa lang mga loves. Ayan. Kailangan natin ito sa soup. And I think we are good, mga loves. Kuha ko nito mga loves kasi minsan gusto ng chocolate milk ng asawa ko. So, kunin ko to for him. Then, kuha ko ng salad dressing mga loves. Ito, favorite namin ng asawa ko to. Ayan. Sweet vinegar and olive oil. Tapos, 60 calories lang siya mga loves. As compared sa other, iba mas maano yung calories nila. Mas malaki. Mas <laughs> mas mataas ang calorie. Bumalik ako sa mga gulayan mga loves kasi nakalimutan ko kumuha ng green beans at saka luya. Yan. Tapos, kailangan ko pala ng, ano, tawag dito, lettuce mga loves. Kasi wala, ay ito pala, lettuce. Romaine lettuce mga loves. Yarn.
I think we're good. So, ayan ang ating mga bibilin mga loves. Tignan nyo. <laughs> Ito pa yung mga fruits, oh. Parang ang sarap naman ito mga loves. Red grapefruit. Oh, ang sarap! Grapefruit. Magkano to? 8.98. Mga loves, parang ang sarap niya, no? Del Monte Red Grapefruit. Parang ang sarap niya mga loves. First time ko nakita to. <laughs> Dito sa Walmart for 8.98. Medyo pricey lang siya ng mga loves. <laughs> Excellent source of vitamin C. Tapos Del Monte pa siya. Hand-cut fruit. No sugar added. Ay, pwede sa atin to mga loves. Mukha siyang masarap. Sige na nga, nabudol na naman. <laughs> Kukunin natin. 40 calories lang. So, try natin to mga loves. First time ko. So, kuha tayo ng medyo hindi pa lamog-lamog. <laughs> Hindi pa lamog. <laughs> Pagguloyin na naman natin eh, no? Parang pare-pareho lang naman sa mga loves. Pare-pareho lang yata. Hindi, parang ito lamog na lamog na. <laughs> Ayan, ito na lang mga loves. Yarn! Aray ko! Muntik pa ako. <laughs> Ayan. Meron pa dito mga ano mga loves, balat na na mangga. 384. Kaso hindi na siya ano mga loves. Hindi na siya fresh. Ayan oh. Naka ano na nga siya, naka-sale na siya mga loves eh. Gusto kong kuhanin yung medyo ano pa siya. Ito na lang siguro mga loves. Yarn. Mango. Okay na talaga mga loves. Tapos na talaga ako mama. <laughs> Ayoko na, ayoko na. Wag na tayo mag-add pa mga loves. Oh, daan tayo sa cakes. <laughs> Ito pa mga ano, more on carbs mga loves. Ayan, oh. Dami, no? Huwag kang matitempt, me. Oh, sarap naman ito. Sarap mga loves. <laughs> Uy, ang ating favorite. Daanan na lang natin for today's video. Ang dami mga loves, oh. Mag-ano na tayo. Mag-check out na tayo mga loves. Let's go! Magkano na naman kaya nga abutin ng ating groceries for today's video. So, tapos na tayo mga loves. Ayan. Palabas na tayo kasi hintayin ko. Ayan pala yung aking Diyosawa. Ayan ah. <laughs> Hinintay niya lang ako mga loves. Ang cute naman ito. Mga loves, pauwi na tayo. Katas lang natin mamili. Yung binayaran ko mga loves is 157. <laughs> So yun lang yung binili ko mga loves. Pero yung ano, ang mahal na no, nasa 157 na. So maaano mo talaga ngayon yung inflation na sobrang tumataas na talaga ang mga bilihin mga loves, na sa konting groceries lang na pinamili mo, ang laki na ng binayaran mga loves. Pero I think parang ano, may mga nare-receive akong comments pa sinasabi nila parang mas mura daw dito sa US as compared sa ibang country. I'm not really sure mga loves, pero As compare before, nung bago-bago ako dumating dito, medyo mas mura ang mga bilihin kaysa as compare ngayon mga loves. So ayun, wala ako nabili na cabbage, kaya <laughs> maghahanap kami kung saan kami makakabili ng cabbage. Sabi ko mag-stop kami dito sa Aldi's, kaso parang sarado pa sila mga loves. So kung sarado pa sila dito, ayun, parang sarado pa nga. Ayun, they're still close, honey. So, sarado pa mga loves, wala pang tao. So, daan siguro kami ng ano ng Dollar General. Sobrang putla ko mga loves. Alam nyo ba, ma-share ko lang, kailangan talaga ulit natin mag-diet because ang nangyari mga loves, di ba nung nag-cruise ship tayo, sobrang ano, kain ng kain ng kain ng kain ng lola niya <laughs> kami dalawa. So sobrang nag-gain ako ng weight mga loves. Bago ako umalis, ang timbang ko is 63.9. And then, nung tinimbang ko <laughs> yung sarili ko, mga loves, sumalo ako mga 67, 68. <laughs> So, ang laki ng ginain natin sa ano lang, 14. Actually, it's not even 14 days. I was off for 14 days. And then, we were on vacation for like 13 or 12 days, something like that. So, ang laki ng ginain ng lola nyo. Kaya, ano mga loves, kailangan na ulit natin. Grabe naman tong asawa. <laughs> Kung makadrive, gumagano kaya yung araw. <laughs> So, ang laki talaga ng ginain natin mga loves. Kaya kailangan bumawi tayo. Kaya, ano, diet, diet din. Alam nyo na, balik ulit tayo sa cauliflower rice. Balik ulit tayo sa fasting. Para ma-maintain ulit natin yung, ano natin mga loves, yung timbang natin. So, that's it for today's video. Kailangan namin umuwi. Ay, hindi ko alam. Baka magdaan pa kami ng Dollar General mga loves para bumili ng cabbage. So, ayun lang mga loves. Maraming maraming salamat sa inyong panonood sa ating vlog for today. And don't forget to subscribe. Malapit na tayo mag 100K mga loves. And alam nyo na ang mangyayari. <laughs> Mag-aano na naman tayo, alam nyo na magpapabalikbayan box. And syempre, yung mga mananalo, yung mga palagi nagsishare, yung palaging sumusuporta sa atin, yun ang talagang mga mananalo. Ayun lang mga loves. Thank you so much. Bye!